Good morning po sa inyo lahat. Ito. Oh, batalok. Kapernan! Wala palang inuman, walang inom. Walang kain. Walang kain. Di ano yon? Di wala rin yung araw. Walang ano, walang talok, walang inom. Pero may 500. <laughs> 80 daw, walang ano, walang inom. Ay po si Kuya Henry, oh. Patalok. Ah, pa-half day daw. Dapat pala, pag nasa tapat, napamerindal na, ano? Dapat na nga ng kaperna, ano, mapa ano daw, mapa merindal. Pag may itinanim, may aanihin. Ay po, Kapernan, oho. Ay po yung kumpare ko, tatalok.